Kapatid, kumusta ka? Sa gitna ng lahat ng ating pinagdadaanan, sa bawat hampas ng unos, sa bawat gabing tila walang katapusan ng pagluha, at sa bawat bigat na nararamdaman natin sa ating dibdib, may isang tinig na paulit-ulit na bumubulong sa atin. Isang paalala na nagmumula sa isang banal na lingkod ng Diyos, isang paalala na puno ng pag-asa. Manalangin, magtiwala at huwag mangamba. Ito ang mga salitang iniwan sa atin ni Padre Pio ng Pietrelcina, ang banal na lingkod na sa kanyang sariling katawan ay tinanggap ang mga sugat ni Kristo, ang stigmata, upang maging buhay na saksi ng walang hanggang pag-ibig at pag-asa ng Diyos para sa ating lahat. At madalas sa mga sandaling tila bibigay na ang ating mga balikat dahil sa bigat ng ating mga problema, doon mismo sa ating kahinaan, lumalapit ang Diyos upang tayo ay akayin at bigyan ng lakas. Kaya sa sandaling ito, kapatid, samahan mo ako. Halina't manalangin tayo. Isang panalangin na hindi lamang binibigkas ng ating mga labi, kundi isang panalangin na iniaalay natin mula sa pinakailalim ng ating mga puso. Mula sa ating mga sugat, mula sa ating mga takot, at mula sa ating buong pagkatao, itaas natin ang ating kinabukasan sa Kanya na kailanman ay hindi pumalya at hindi tayo bibiguin. Kapag tayo'y humaharap sa Diyos sa panalangin, wala tayong maitatago. Nakikita niya ang bawat sakit na ating dinadala, ang pait ng pagkawala ng mga mahal sa buhay, ang mga sugat sa puso na tila ayaw maghilom, at ang takot na dala ng bawat bagyo at pagsubok sa ating buhay. Ngunit kapatid, huwag nating kalimutan, si Kristo mismo ang unang naglakad sa landas ng hirap, pagpapakasakit at kamatayan. Siya ang unang dumanas ng pinakamatinding sakit. Kaya naman, sa kanyang pakikipag-isa sa ating pagdurusa, natututo tayo na ang ating mga luha ay hindi tanda ng kabiguan. Sa halip, ang bawat patak nito ay maaaring maging binhi ng isang bagong pag-asa, isang bagong simula. Kaya't ngayon, buong puso nating sambitin, Panginoong Hesus, sa tulong at panalangin ni Padre Pio, buong kababaang loob kong iniaalay sa iyo ang lahat ng aking mga luha. Huwag mo po itong itago o hayaang masayang, kundi gawin mo itong binhi ng panibagong pag-asa sa aking buhay. At ngayon, kapatid, bilang tanda ng ating lubos na pagtitiwala sa kanyang pagkaama, dasalin natin ng dahan-dahan at taimtim ang panalanging itinuro mismo ni Jesus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo.
Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Isipin natin sandali si Padre Pio, isang ordinaryong tao na tulad natin, ngunit dahil sa kanyang malalim na pananampalataya, pinasan niya sa kanyang katawan ang mga sugat mismo ni Kristo. Ang kanyang mga kamay, paa at tagiliran ay dumaloy ng dugo sa loob ng limampung taon. Hindi para sa kanyang sariling kapurihan, kundi bilang isang buhay na paalala para sa ating lahat na sa bawat sakit, sa bawat pagdurusa ay may kasamang biyaya at pagpapala ang Diyos. Kung siya na isang tao lamang ay nagawang magtiis ng may pananampalataya, tayo rin ay makahahanap ng lakas sa Diyos upang malampasan ang anumang pagsubok. Kaya sa sandaling ito, sabay nating idulog ang ating panawagan. O mahal na Padre Pio, na sa iyong katawan ay taglay ang mga sugat ng aming Panginoong Hesukristo, ipanalangin mo kami sa aming mga pagdurusa. Idulog mo sa Diyos ang aming mga kahinaan upang mapalitan ito ng kanyang kalakasan. At mula sa kaibuturan ng ating mga puso, bumulong tayo sa ating mahal na ina, ang laging nagmamahal at nag-aaruga sa atin. Dasalin natin ang Aba Ginoong Maria. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Kapatid, tandaan natin ito. Madalas, mula sa pinakamasakit na sugat, sumisibol ang pinakamalaking pag-asa. Kapag tila nagsara na ang lahat ng pinto at wala ng pag-asang masilayan ang bukas, doon mismo bumubukas ang mga bintana ng langit. Doon ipinapakita ng Diyos na walang anumang pinto ang kayang magsara sa kapangyarihan ng ating pananampalataya. Ilang beses na ba nating napatunayan ito bilang mga Pilipino? Nawalan ng tahanan dahil sa bagyo, nawalan ng ari-arian, nawalan ng mga mahal sa buhay, ngunit sa kabila ng lahat, nanatiling nakatayo at lumalaban dahil sa pananalig sa Diyos. Ang ating katatagan ay nagmumula sa ating pananampalataya. Kaya't manalangin tayo ngayon ng may buong pag-asa.
Panginoong Hesus, bigyan mo ako ng lakas upang muling bumangon. Sa kabila ng aking panghihina, hawakan mo ang aking bukas. Itanim mo sa aking puso ang katiyakan ng iyong presensya na hindi mo ako kailanman iiwan o pababayaan. At bilang pagpupuri sa Diyos na pinagmumulan ng lahat ng pagpapala, sabay-sabay nating sambitin, luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Ngayon naman, idulog natin ang ating minamahal na bayan, ang Pilipinas. Panginoon, pagpalain mo po ang aming bansa, ang bawat pamilyang sugatan dahil sa mga problema, bawat tahanang nawasak ng bagyo, bawat pusong lumuluha sa kalungkutan. Panginoon, yakapin mo sila ng iyong walang hanggang awa at pagmamahal. Sa bawat panaghoy ng aming bayan, maging ilaw ka po sa aming kadiliman. At sa sabayang panalangin ng iyong mga anak, pakinggan mo ang tinig ng isang bansang lubos na nananampalataya at nagtitiwala sa iyo. Gaya ng laging sinasabi ni Padre Pio, ang panalangin ang pinakamakapangyarihan nating sandata. Ito ang susi na nagbubukas ng puso ng Diyos. Kaya gamitin natin ito araw at gabi sa hirap at ginhawa. Idulog natin sa Kanya ang lahat. Panginoon, nais kong manalangin kahit na ako'y nangihina. Suportahan mo ako ng iyong banal na Espiritu Santo upang ang aking panalangin ay maging kalugod-lugod sa iyo. Tandaan mo, kapatid, kahit ang pinakamaliit na bulong ng ating kaluluwa, kahit ang panalangin hindi natin kayang bigkasin, ay naririnig at nauunawaan ng Diyos. Kaya sa pagtatapos ng ating sama-samang pananalangin, lumapit tayo sa Kanya ng walang anumang itinatago, ng may buong katapatan. Sabihin natin sa Kanya, Panginoong Hesus, iniaalay ko sa iyo ang lahat, ang aking mga sugat, ang aking mga sakit, ang aking mga takot at ang aking buong kinabukasan. Tanggapin mo ako kung sino ako sa kabila ng aking mga pagkukulang at gawin mong tahanan ng iyong presensya ang aking puso at ang aking buhay. At habang umaangat sa langit ang ating mga panalangin, hayaan nating tumatak sa ating puso at isipan ang walang kamatayang paalala ni Padre Pio. Manalangin, magtiwala at huwag mangamba. Ang Diyos ay maawain at tiyak na pakikinggan niya ang iyong panalangin.
Nawa iyang panalangin ito ay maging lakas para sa iyo at sa iyong mga mahal sa buhay. Naway magdala ito ng pagpapala sa iyong pamilya at maging liwanag para sa ating buong bayan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat sa iyong pagsama, kapatid. Naway laging sumaatin ang kapayapaan ng Panginoon. Kung naging pagpapala sa iyo ang panalangin ito, mangyaring i-share mo ito sa iba na nangangailangan din ng pag-asa. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga panalangin at pagninilay. Mag-ingat ka palagi at pagpalain ka ng Diyos.